Tita, sasabay daw sa ating dalawa.
Hayaan mo na sila. Marunong naman silang umuwi eh. Babagal kumilos eh. Ang aarte.
Okay, sagot ko na ang metro ng taxi.
Hindi na. Ako nag-aya eh. Tabi mo na lang yan. Gastusin mo sa ibang paraan.
Eh okay, sinabi mo eh. Mas madatong ka naman sa akin eh.
Sabi mo lang yun, no? Marami din akong pinagkakagastusan. Baka akala mo.
Alas 5 pala ng hapon. Daan muna tayo sa paborito kong hangout. Maaga pa. Gimmick muna tayo. Inom, toma. Eh, umiinom ka naman, di ba, Bessie? Samahan mo ako uminom.
Oo naman. First time kitang makakainuman, ha? Malakas akong uminom.
Aba, no problem. Maraming alak sa bar. May hard drinks, may beer. White wine, red wine.
Ha? Anong oras na ba?
Eh, maaga pa para umuwi ka. Stay ka lang muna dito sa akin.
Totoo ba itong oras? 10 a.m. na? Kailangan na ako umuwi.
Sabi mo kagabi, nasa bar rin ang asawa mo. Kaya marami pa tayong oras na magkasama.
Loko-loko ka, no? August 28 ngayon, di ba? Ngayon ang arrival niya from Bahrain. Paraanin mo nga ako at babangon ako. Anong oras ba kasi ang arrival nun eh? Ma-check ko nga. Saan ang planner ko? Wow! 1 p.m. pa pala! Okay, Mr. Ben Paredes, ligo lang ako.
Eh, ilang araw ba dito sa Pinas si Pakistani? 1 month? 3 weeks?
Ngayon pa lang, ang payo ko sa'yo, kalimutan mo na ako. Babalik na kami sa Saipan.
<sighs> Tawag ako ng tawag sa'yo kahapon. Hindi ka sumasagot. Dinala ko sa ospital si Junior.
Huwag ka nang mainis. Ayan ka na naman. Paano kita masasagot? Nasa site ako. Kaya kahit anong tawag mo, di ko masasagot. Kasi ring lang lang ito ng ring doon. Malayo ako. At saka, may mga doktor at nurse na mag-aasikaso sa anak natin.
Eh, sa natataranta nga ako kapag nagkakasakit yang si Junior.
Alam mo, Paula, kapag ganyan ka pa ng ganyan, mas mauna ka pang matigo kay JR eh.
Good morning po, Sir Ben. Yung pinapagawa daw po sa inyo ni Sir Jake na computation?
Eh, bago ka lang dito, no? Ngayon lang kita nakita eh.
Ah, opo, sir. Magto 2 days pa lang ako. Practicum po ako. Ako po si Carol, Sir Ben.
Eh, alam mo, di ka nagkamali sa pag-a-apply dito. Ah, heto nga pala ang request ni Jake. Ipapaprint ko pa.
Ako na po ang magpiprint. Sir Ben, 2 days na lang po ako rito. Magpapaalam na rin po ako sa inyo.
Ha?
Di daw po ako nakapasa sa mga boss. Di po nila gusto ang trabaho ko po. Mabagal daw po ako.
Eh, teka. Eh, magagawan ko yan ng paraan. Hindi ka dapat tanggalin dito. Dahil mawawalan ako ng inspirasyon. Babrasuhin ko mga manager dito. Ako ang magiging padrino mo, Carol. Kakasuhan kung dapat kasuhan.
Sir, magpasalamat daw po ako sa inyo, sabi ni Sir Cristito. Dahil kayo daw po ang naging padrino ko para po ako ma-regular. Kailangan ko po talaga ng trabaho. Thank you po talaga.
Naku, Carol, kalimutan mo yun. Walang kabagay-bagay yun. Basta, magpakabait ka dito, ha? Ay, ayan ata ang in-order kong food natin. Bumangon ka na dyan, Carol.
<sighs> Antok pa ako. Ikaw na lang kaya ang humarap sa bellboy. Sige na.
Okay, sige, ako na nga. Sandali lang! Apurado naman kang bellboy ka. Wala kang tip sa akin.
Bellboy pala, ha? Hetong sa'yo!
Aray ko! Bakit mo ako sinuntok?
Ben! Bakit? Sino bang babaeng yan? Tatawag ako ng guard!
Hoy! Maupo ka lang dyan, ha? Away mag-asawa ito!
Ha? Siyang asawa mo?
Uhaw na uhaw ka. Di ka naman galing sa disyerto pero parang tubig lang sa iyong alak.
Eh, gusto kong lunurin ang problema ko, Jess. Eh, iniwan na ako ng mag-ina ko. Pati si Carol, iniwan na rin ako. Nagdadalang tao pa naman yun. Eh, pareho kaming natanggal ni Carol sa trabaho. Kawawa naman yun.
Naawa ka dun sa Carol pero hindi ka naawa sa mag-ina mo.
Eh, naawa rin ako siyempre. Kaso, saan ko hahanapin sa Amerika yung mag-ina ko? Matagal na palang nagpaplano na iwanan ako ni Paula. Gusto lang pala akong hulihin sa akto. Eh, kaya yun. Saan mo ba ako dinala? Ano ito? Isang simbahan?
<laughs> Alam mo, Ben, si Kuya Pete ang nagpapastor dito. Matagal ka na naming idinudulog sa Diyos. Kaya nang tumawag ka sa akin, agad-agad kitang pinuntahan. Dahil pagkakataon na yon para lalo mong maunawaan. Isa na akong mananampalataya ng Panginoong Hesukristo. Magdadalawang taon na. Matagal na rin ako tumigil sa sabong, sa paglalasing, at pati paninigarilyo. Tinigilan ko na lahat, lalo na ang pambababae.
Kaya pala, ako lang ang inom ng inom nang tinawag kita. Yun pala, di ka na pala umiinom, Jess.
Mga kapatid, buksan po natin ang ating Biblia sa Awit 23:4. Kahit dumaan ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ikaw ay aking kaagapay, ang tungkod mo at pamalo, sigurado ang patnubay. Isang makapangyarihang mensahe, hindi po ba? Ang dilim na libis ng kamatayan na binabanggit dito ay maaaring ang pinakamalaking takot natin. Ito ay maaaring pagsubok, sakit, kalungkutan, o mismong kamatayan. Ngunit ano ang sinasabi ng Diyos dito? Kung nararamdaman mo ngayon na parang nasa madilim na libis ka, alalahanin mo ito. Ang Diyos ang iyong kasama.
Ang bilis namang bumalik ni na Pastor. Di pa ako nakakapaghanda ng mga gamit ko eh. Sandali lang! Parire na ako!
Hi, Ben.
Paula!
Kamusta ka na?
Napadalaw ka! Saan ba kayo nakatira ng mga bata? Sa Amerika? Nag-iipon pa lang ako ng panggastos ko ron ah. Balak ko talagang bisitahin kayo. Nag-asawa ka na ba ng American citizen? Ano bang sadya mo sa akin, Paula? May pipirma na ba akong divorce paper?
Oh, Ben. <laughs> Kusa akong nagbalik sa'yo. Ikaw palagi ang hinahanap ng mga anak natin.
Eh, talaga? Babalik na kayong mag-ina sa akin? Purihin ang Diyos! Purihin ang Diyos!
Kinontak ako ni Jess, ang aming pastor sa Amerika nung nandun si Jess sa Amerika. Christian ka na rin pala. Kaya kinausap ko ang mga anak natin na babalik na kami sa'yo.
Eh, talaga? Eh, nasaan ang mga anak ko? Sabik na akong makayakap sila. Maaring malalaki na sila. Nasaan sila?
Yes, mas tatangkad pa sa'yo. Ben, I miss you so much.
Nag-uumapaw ang aking kaligayahan nang muli ko pong makita ang aking mag-ina. Nawala na ang kalungkutan sa aking buhay dahil sa biyaya ng ating Panginoong Hesus. Kaming pamilya ay nagsaserve na sa ubasan ng Diyos. Purihin po ang Panginoong Hesus. Kaya naman pinakananais natin ay maging kalugod-lugod sa Kanya. Maging nasa katawang lupa tayo o maging nasa piling na niya. Ikalawang Korinto 5:9.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Ben Paredes ng Pampanga. Binigyang buhay ni na
Roy Camo Gomez,
Janelle Briones,
Carlene de Guzman,
Buds Burse.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.